So yun, dito tayo ngayon sa Gramsci kung tawagin. Isang park, malawak na park. Dito malimit magtambayan yung mga Pinoy. Sa Italia, San Donato. Tayo naman ay nakabike. Gagala-gala dahil wala pa tayong <laughs> trabaho. Naghihintay pa tayo ng tawag or maayos yung documents. Dumating tayo dito sa Italia mga ano ba yon? August fourteen. Whoop. Ngayon ay August twenty na. So yun, malimit lang tayo nasa bahay, nag-aaral ng Italian language dahil kumbaga obligado tayong matuto ng lengguwahe nila dahil yun talaga ang kailangan. Kumbaga malimit tayong kakausap ng tao o ng mga Italiano dito. Hindi gaya nung tayo nasa Taiwan, okay lang na hindi mo pag-aralan yung lengguwahe nila ng mga Taiwanese dahil nasa factory naman at meron tayo doong ano, kumbaga translator. Pag nagka-problema, translator lang ang ano, may mga translator. Unlike dito na ano talaga, <laughs> obligado kang matuto. Pero ang kaibahan naman dito, pwede kang maging residence o kaya yung mga tawag dito, maging citizen din, may opportunity. So pwede mong pwede mong makuha yung pamilya mo pagka naging maayos yung papel mo dito sa Italia. So sabi nila maganda raw naman ang benefits dito, lalo na sa healthcare. Pero sa ano naman, sa, sa alam ko sa dental lang hindi. Kaya yun, ginrab din natin yung opportunity na makapunta dito sa Italy. So yan, sa pag-iikot-ikot natin, may nakita tayo dito sa simbahan, no? Catholic Church malamang to. Hindi ko na rin alam kung <laughs> nasaan ako. Pero kung maligaw man tayo, mahaba-haba pang oras, maliwanag pa to. Pero alas siyete beinte na ng gabi dito. So sinasabi nila na may time na ganito. Tapos meron ding time na alas singko ng, ng hapon ay sobrang dilim na. Yung sinasabi nila pag bumaligtad na daw. Ano yung pag bumaligtad na ang mundo. <laughs> Yan, parang ganon. So, yan, lawak ng area. Siguro parking area din to. Kasi nga simbahan. Yan, hindi ko alam kung meron ditong exit.
Kita nyo, alas siyete beinte ng gabi. Pero sikat pa ng araw. Sabi nila pagdating daw ng September yata, October, yan, mag-iiba na. Sa ngayon, ganito pala. Then, labas na tayo uli. Napansin ko lang dito sa lugar na to, sa San Donato, or siguro sa iba't ibang part ng Italia, na talagang binibigyan nila ng magandang lugar itong bawat community na magkaroon ng mga park or parko, at tinataniman talaga nila ng magaganda at malalaking puno. Inalagaan talaga nila ang mga park dito. Kaya halos every two to three blocks may makikita kang mga maliliit at malalaking parko. Habang naghihintay tayo sa ating mga documents, legal documents, na inaasikaso pa hanggang ngayon. So siyempre nasa bahay lamang din ako ng aking kapatid. At merong ganito mga time na siyempre marami din ako ditong mga kakilala, kamag-anak na mga dati pang nag-iitalya. So ganito yung ilan sa kanilang mga trabaho. At uh, ano rin, palipas oras, tsaka siyempre kumita na rin kahit papaano part time dito sa Italia. So ganito, kung tawagin nila, nila dito is nag-iiskala. Hindi ko uh, natanong kung ano ba yung <laughs> meaning talaga ng iskala, pero parang uh, sa madalit sabi, parang maintenance. Kung sa Pinas, parang maintenance ng building. Kasi kalimitan dito is mga dorm o dormitory na umaabot ng three to eight floor hanggang ten floor na yan. Kalimitan mga Pilipino ang nagme-maintenance. At sa ngayon, sabi nila, ang per hour ng ganitong trabaho dito ay nasa, siguro nasa five to eight euro per hour. O isipin mo na lang, average tayo ng seven euro. Kung i-convert natin sa Pilipinas ay nasa four hundred plus or four hundred twenty plus pesos per hour. Kaya lamang, pag yung kinikita mo dito ay dito mo rin nga gagastusin at hindi ka magtitipid dito sa Italia, siyempre ano rin, kumbaga mabilis ding mauubos yung uh, perang kikitain dahil medyo may kamahalan na rin ng mga bilihin dito sa Italia. So yan yung isang example ng ating nililinisan na nasamahan. So yan, at minsan nga pala ito, ganito, may nakita tayong <laughs> sapatos na yan, tinapon na. So magandang klase pa. Ah, konting laba lang, konting linis, pwede pang mapakinabangan.
Karabas. Basurahan.
At yan ay nandyan lang, makita natin sa basurahan. So yan yung ilan din sa mga part ng trabaho.
So ito parang mga bodega ng mga gamit sa paglilinis. So yun guys, yung ating video for today. So naka-share ko sa inyo yung uh, part-time na ginagawa ng mga kababayan natin dito sa Italia. So maswerte tayo dahil may dinatnan din tayo ditong mga kamag-anak, kapatid. Pero yung mga nauna dito talaga sa Italia, talagang nagkukwento sila kung gaano kahirap nung bagong dating sila dito, na inaabot sila ng halos anim na buwan na wala pa silang trabaho kahit part-time. Kaya sabi nga nila, nung dumating sila dito, talagang doon nila talaga mas lalong nalaman yung kahalagahan ng pera na mahirap din kitain. Pero once na malagpasan mo naman yon, masettle mo na at uh, tumagal ka dito, naging okay naman na ang lahat. At yun nga, ang kasarapan dito, halos uh, magkakakilala rin kami dito, yung mga dinatnan ko dito. Halos mga kababata ko din yung karamihan, mga kamag-anakan. And ngayon, dito ako ngayon sa park. Yun nga, nag-edit din ako ng video na ginawa na ko ngayon. So habang hinihintay ko yung ating uh, legal documents. So hopefully, by God's grace, by September fifteen, nawa ay makapagtrabaho na tayo. At uh, medyo malayo dito sa lugar na to. And yun, salamat sa patuloy pa rin panonood sa journey natin dito na sa Italia. So siguro hindi pa tayo agad-agad makakabalik sa pagtatanim, or baka nga mapasarap na rin dito sa Italia. So let's see. So yun, maraming maraming salamat. At hanggang dito na lang muna yung ating video. God bless and to God be the glory. See you on the next video. Bye-bye!